Unbox natin, mga kalikot, yung pinabili ng ating customer na charger ng kanyang laptop. I-share ko rin sa inyo, mga kalikot, kung paano natin testerin or i-test yung nabili nating charger na kahit wala yung kanyang laptop para at least malaman natin kung okay yung nabili nating charger para mai-return pa natin siya. Yun na nga, kompleto naman yung binigay. May power cord siya at saka yung mismong charger, mga kalikot. Kailangan na rin pala natin ng tester, mapa-analog or digital, para ma-check lang natin kung ilang voltahe or tama yung voltahe na kinuha natin. 19 volts nga pala yung output ang kinuha natin na charger, mga kalikot. So kailangan yung ma-reading sa ating tester 19 volts rin. I-plug na natin tapos subukan na natin siya kung okay yung or gumagana yung binili natin, mga kalikot. Select natin sa DC yung ating tester tapos yung polarity ng positive natin sa gitna, mga kalikot. So ayan, 19 volts yung na-reading natin. So okay siya, mga kalikot.